Picture, video.
Video, pwede lang picture. At nakarating na nga ako dito guys sa paresan ni Diwata guys dito sa may Pasay. At tulad ng makikita natin sa Facebook, napakadami talaga nga tao. At pagpunta pala dito guys, pag galing tayo ng Mall of Asia, isang sakay lang pumunta dito. Sabihin mo lang sa driver guys na kay Diwata ka, alam na nila yan at ibaba ka na sa pwesto ni Diwata. At bumungad pala sa akin guys ang napakalaking mga kaldero, lagayan pala yan ng kanin at mga pares nila at sabaw. At dito guys pumila na nga ako, bali dalawang pila pala to. Isang pila sa kaliwa, yan yung pila ng bulalo, pares, at sa kabila naman yun yung pila ng fried chicken. Medyo matagal nga lang yung sa fried chicken dahil every 25 minutes bago maluto at ilabas na yung fried chicken. At binayaran ko na guys ang aking mga fried chicken. At pumunta na ako sa next na destinasyon, ang pagkuha ng kanin at saka sabaw. Ganon din ang soft drinks. At natakam na nga ako sa soft drinks nila guys, ininom ko na agad. At pagtingin ko, andyan na si Diwata, lumabas na at meron ng mga nagpa-picture. Kaya kinausap ko na rin, Diwata, pwede ba mo picture? <laughs> At yun, pumayag naman guys, sabi ni Diwata sa akin.
Ano, picture, video?
Video, pwede lang picture.
Madam, pa-picture.
Video yan Diwata kasi nagpa-vlog ako. Okay, hinayaan ko lang si Diwata guys kasi sobrang busy yun. Kaya kumain na ako dito guys. Napakasarap ng ano nila, ng fried chicken. Crispy ang breading, napakasarap. Breading pa lang at napaka-juicy ng laman. Kaya kumain ako dito guys, napakadami kaya di ko naubos guys. Kaya yung iba nito, tinitake out ko na guys. Ginagamitan ko na ng pinagbabawal na teknik. At shout out nga pala sa staff ni Diwata na mabait na nakausap ko. Pabay na Diwata.